Na naulila sa nanay, na ngayon ay nakatira sa sira-sirang bahay. At ang tanging tatay na lang nila na may sakit ang nagsusumikap para sila ay makapagtapos ng pag-aaral at may makain sa araw-araw. Catherine? <laughs> Ni Catherine na pala, smiling face. Ay, Catherine. Anong grade mo na, Catherine?
3 po.
Grade 3? Anong pangarap mong maging paglaki mo?
Ship po.
Ha?
Ship.
Chef? Magaling ka magluto siguro, ano? Lutuan mo daw kami? Catherine? Anong masasabi mo kay papa mo, Catherine? Di ba tay? Hindi niyo po naisip yun, pagtindahin?
Hmm. Di ba pinapasok?
Ito, pagtindahin mo ng maruya, maraming bibili dito. Ano, tinda kang maruya.
Gusto man niya nila magtirtin eh.
Maruya girl. <laughs> Si Maruya girl.
Ayaw mag-aral.
Ha?
Ayaw, gusto man nila magtirtin na, minsan gusto nila magpasok na.
Pwede naman po yun, basta yung ano, walang pasok. Walang problema doon.
Ay kaso,
Pero, iba pa rin talaga yung focus sa pag-aaral. Ano, tay? Ikaw, Toy, anong pangalan mo, Toy?
Iyan po.
Ian? Anong grade mo na, Ian?
Grade 6 po.
Grade 6. Ikaw, Ate Hazel. Ayan si Hazel. Anong masasabi mo kay Papa mo? Kasi kami, bilib na bilib kay Papa mo eh.
Ay.
Baka naghahambog lang sa amin.
<laughs>
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo sa kanya? Ano masasabi?
Ano po, nung bilib po ako kay Papa kasi kahit masasakit na po yung katawan niya, tuloy pa rin po siya sa pagtatrabaho para po matustusan yung pangangailangan namin, ganun.
Tama yun. Kasi biro magkasakit ng ganyan, yung kada galaw mo, mamamaga yung ano mo.
ngayon, hindi ako nakapasok at yung ano na naman, baka maglala na naman kako, ilang semana naman ako mag-upo niya.
Dapat tay, mapacheck up natin yan. Hindi mo po pinapacheck up? Kasi baka may gamot dyan, sayang. Parang focus ka ngayon sa mga anak niyo po.
Mahanap pa eh, kung aaway-awayan lang din eh, mahirap.
Gusto niyo ba? Gusto niyo ba mag-asawa si papa niyo? Ikaw, Reychelle, gusto mo?
Bahala po si Papa.
Bahala siya. Bahala daw siya. Ikaw?
Ay, hindi po.
Ay, hindi payag si, ano, Hazel. Ayaw.
Kung saan masaya.
Si Reychelle naman, kung saan ka daw masaya, si Hazel, hindi siya payag. Ikaw, payag ka ba na, oy, dalawa, hindi payag. Ikaw, ano, Catherine, payag ka? Ay, hindi rin. Ikaw naman. Hindi. Grabe. Hey, Reychelle.
Salamat po kasi nagbigay po kayo ng tulong. Tsaka papaayos niyo na rin po yung bahay namin. Tsaka papacheck upan niyo din po si Papa.
Oo.
And sobra pong na-appreciate ko yung tulong na binibigay niyo po. Salamat po.
Yun, sabi na ito, sana all na-appreciate daw. <laughs> Sige, sige, sige. Punta mo.